Oh, yeah.
Tungkol sa di umano'y 142 billion peso budget Insertions ni Senate President Chiz Escudero.
Ano?
Nakasaad kasi sa dokumentong mas marami pa ang multi-purpose building
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Eh, nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, ako. Matindi ito ha. Pag-usapan natin, Chiz Escudero at Tamba, naglaglagan na nga ba? Mga kababayan, bakit kaya ito pag-uusapan natin? Ito muna. May papakita tayong video dito, mga kababayan, o balita galing sa Bilyonaryo News Channel. At again, <clears throat> tignan natin ito. Tignan natin yung timing nito, mga kababayan, ha? Yung timing. Okay? At i-relate natin ito doon sa performance ni Chiz Escudero doon sa bilang Senate President sa impeachment court. Okay, kung anong mga pinapakita niya doon, kung anong mga banat niya. At i-relate din natin ito sa nangyayari ngayon doon sa Supreme Court sa paghingi ng mga information at dokumento ng Supreme Court sa House of Representatives tungkol doon sa impeachment trial. Again, i-relate natin itong lahat. Okay? So ito muna. O, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. By the way, sa lahat ng nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat sa inyong lahat at magpalakpakan tayo dyan. Ito, mga kababayan, play na natin.
Tila na elbow ang education at health departments sa insertions sa 2025 national budget. Yan ang isa sa red flags na lumabas sa isang dokumentong nakalap ng Bilyonaryo News Channel.
Eh, mga kababayan ha, ang ganda ng statement ng Bilyonaryo News Channel ha. Isang dokumento, galing sa isang dokumentong lumabas sa nakalap ng Bilyonaryo News Channel. Sa tingin nyo ba nakalap kaya ito ng Bilyonaryo News Channel? Kailan pa pumutok ang issue dyan sa 2025 BICAM, mga kababayan? Di ba January 2025 pa? Lahat ng hingi ng kopya or maraming tao nang hingi ng kopya. Kasi nga pinaputok yan ni PRRD at Congressman Ungab yung issue dyan sa insertion sa BICAM.
Okay? January. Then, karamihan sa mga congressman nanghingi ng kopya kasi titignan, marami sa media nanghingi ng kopya kasi tinignan. Pero ito ngayon, mga kababayan, ngayon lang lumabas. Ano na ngayon? July na. Malapit nang matapos ang July. And yet, sinasabi dito ngayon na nakalap daw ng Bilyonaryo News Channel. Di ba? Well, oh, tignan natin, mga kababayan, pag-usapan natin. Isa sa mga pag-usapan natin. Ito, patuloy muna natin. Oh, yeah.
Tungkol sa di umano'y 142 billion peso budget Insertions ni Senate President Chiz Escudero.
Ano?
Nakasaad kasi sa dokumentong mas marami pa ang multi-purpose buildings kesa mga school building. Wala rin halos additional funding sa sektor sa kabila ng urgent need na mas maayos na educational facilities sa Pinas. Katunayan, ang sektor ng infrastruktura ang may pinakamalaking biyaya sa pondo base sa dokumento. Si Escudero ang di umano'y finance chair sa Bicameral Conference Committee at nag-insert ng mga proyektong ito sa final version ng national budget. Inaasahang mananatili siya sa kanyang liderato sa 20th Congress dahil yan sa Senate resolution na sign of support ng majority sa Senado. Sa dokumento, Bulacan ang tumanggap ng pinakamalaking pondo na 12.08 billion at may breakdown pa ng halos 3 bilyon sa flood control, 3 billion naman para sa mga kalsada, 3.6 billion sa buildings, habang lagpas 2 bilyon sa street lights. Second honor naman ang Sorsogon na balwarte ni Escudero na
Ang grabe yan, mga kababayan, no? Ang lalaking amount niyan, no? Tignan nyo yan, no? Kung sana lang, imagine niyo kung napunta lang sana yan sa tamang proyekto, mga kababayan, ha. Ipagdasal na lang natin nga sa ngayon, hindi pa ito na-release, ha? Kasi, bakit kailangan natin pagdasal na hindi pa ito na-release? Kasi, mga kababayan, ngayon, nasa half na tayo ng taon. At magmi-meeting na naman, maghi-hearing na naman para sa 2026 budget. At isa sa mga pag-uusapan dyan ay yung, anong tawag nito, yung rate ng <clears throat> pag-consume, anong tawag meron? Utilization rate. O, ayan, tatandaan ko na. Utilization rate. So, yung mga ahensya ng gobyerno, iniisip nila ngayon na dapat malaki yung utilization rate nila. Ibig sabihin, dapat nagamit na yung malaking parte ng budget para pagpresenta dyan sa budget hearing sa Congress, makikita ng mga congressman na nagbigay ng budget na ginagamit talaga yung perang binigay sa kanila. Okay? So kaya nga, magdasal tayo na hindi pa ito na-release kasi kung titignan ninyo, ang lalaking pera nito, mga kababayan, at mapupunta lang sa mga walang kwentang proyekto.
Okay? Well, ngayon, hindi pa natin masiguro or malalaman kung talagang napunta nga ba ito, kung sakaling na-release man ha, kung napunta nga ba ito doon sa mga proyekto na nakasaad dyan, or sa bulsa ni Chiz Escudero, mga kababayan. Well, anyway, hindi natin yan kasi sa tingin ko, iimbestigahan nila ito, mga kababayan, ha. Sa tingin ko, imbestigahan nila ito. Pero ito, patuloy muna natin.
Tumanggap umano ng 9.13 billion habang tumanggap din ang Davao ng lagpas 7 billion. Hindi nakasaad sa kung syudad ba ito ng Davao o buong rehiyon. Karamihan sa line items, whole numbers ang nakasaad na pondo, hindi gaya ng exact costings sa ilang engineering plans. Halimbawa dyan ang road projects na nakasplit sa segments package A to E para tila makaiwas sa audit. Maging ang solar street lighting projects, equally funded ng 100 million pesos kada highway kahit magkakaiba sila ng sukat. Bukod sa kakulangan sa engineering details, lumitaw din ang lagpas 3 bilyong budget insertion ni Escudero on behalf of Senator Bong Go. Doon talamak ang health centers, pero ang pinakamalaking allocation napunta sa provision ng motor vehicles na lagpas 1.8 billion. Matagal nang nagbabala ang ilang budget watchdogs tungkol sa insertion sa pondo.
Aba, may budget watchdogs na pala ngayon, mga kababayan. Kailan kaya ito nabuo? Pero bakit hindi sila nag-imik nung nadiskubre ito ni PRRD at ni Congressman Ungab, mga kababayan? May mga budget watchdogs pala. Ito, patuloy natin.
Katunayan, sa termino ni dating Senate President Franklin Drilon, pinatanggal niya ang nagmistulang pork barrel funds sa national budget dahil sa corruption issues at kakulangan nito sa transparency. But now,
Nako, nagpatanggal pa, mga kababayan, ha? Tingnan niyo, ha? Siniraan si Chiz Escudero, oh, may inintroduce. Pero, well, hindi inintroduce, pero may pinakilala ulit. O, ayan, sabihin natin pinakilala ulit. Yung dating or mga veterans na mga senator, mga kababayan. Okay, pinakilala, pinapakita yung kung anong mga kunwari ginawa dati. Hmm? Kasi mga kababayan, alam naman natin kung anong mga plano nito nila. Okay, ha? O, tingnan nito, eh, pag-usapan natin yan mamaya. Well, eh, sinasabi daw na tinanggal daw ni Drilon yung mga pork barrel. Pero of course, alam niyo naman kung na anong nangyari doon kay ano, kalimutan ko tuloy yung pangalan. Yung pork barrel scandal, mga kababayan.
Yung kaibigan ni Senator Drilon. Si Napoles. Ayan, abuti na lang pumasok ulit sa isip ko. Oh, si Napoles, yung may mga fake na mga charities na kung saan yung mga congressman, senator na may hawak ng mga pork barrel, oh, pinapasok nila doon yung mga pera, dinodonate. Kunwari, dinodonate. Pero, dinodonate doon, pero bumabalik sa kanila through Napoles. And I think, alam natin na, nako, <clears throat> kayo na lang mag-search, mga kababayan. Ito, patuloy muna natin.
Now it's back at halos lahat ay nasa porma ng infrastructure projects. Ngayong bagyo season, kung
Ah, ikaw, ato, pause muna natin. Stop na muna natin dyan, mga kababayan. Pakita na lang muna natin dito si Chiz Escudero. Nasaan ang mga, si Chiz? Chiz, nasaan ka na, Chiz? Ayan, si Chiz. Oh, ayan. Pakita lang muna natin si Chiz. Ito, pag-usapan natin, mga kababayan. O, di ba? Nakakalulang mga numero yun. No, kung titignan natin, ang lalaki ng mga amount, mga pera na ina-allocate kung saan-saan na lang na hindi natin alam, mga kababayan. Kung sakaling totoo ito, kung sakali, which I think totoo ito, mga kababayan, ha, kung sakali lang. Kasi may mga dokumento, galing daw ito sa kopya ng BICAM. Delikado si Chiz dito, mga kababayan. Kaya nga, yung tanong natin kanina, di ba, Chiz Escudero at Martin Romualdez, naglaglagan na nga ba? So ito na nga, tignan natin, balikan natin. Unang tanong natin, mga kababayan, bakit ngayon lang ito inilabas? Nagkaroon ng issue sa BICAM January 2025 pa. Okay? Confident na confident si PBBM na pinirmahan niya yung GAA 2025 na walang issue. 'Di ba? Confident siya. Yet, nadiskubre nila ni PRRD, Congressman Ungab, yung mga issues, yung mga insertions at mga blank items. Kaya nga, yan yung isa sa mga nakikita ng taong bayan kung bakit kinidnap nila si PRRD kasi ang ingay-ingay ni PRRD. Oh, una yan. Pangalawa, oh, of course, nag-iingay si PRRD kung anong mga illegal na ginagamit ni PBBM. Well, hindi pa nga napatunayan, pero based sa intelligence report ni PRRD, yan yung mga information na nakuha. Ito, tignan natin ngayon, mga kababayan. Yung unang tanong nga, bakit ngayon lang? July na ngayon. Ang layo ng January, tapos July. At sinasabi ng Bilyonaryo News Channel, nakalap daw nila. No. So maglulukuhan tayo dito. Well, ito lang nakikita ko, mga kababayan. Unang-una, okay?
Napapansin ng mga congressman pagkatapos nilang isumite yung impeachment laban kay VP Sara, napansin ng mga congressman na mukhang indifferent si Chiz Escudero doon. Okay? Bakit nasabi natin indifferent? Kasi yung <clears throat> pinapakita yung behavior, mga kababayan, tungkol dyan, ay mukhang hindi siya interesado. At the same time, dinidelay niya. Di ba? Saan, sinong lugi dyan sa pagdidelay ni Chiz Escudero? Eh, again, before election ito ha. Most likely yung mga congressman. Okay? Yung mga congressman. Kasi in the first place, mga kababayan, yung mga congressman, may pinangako sa kanila na for later release. At kung yun nga, kung hindi maumpisahan yung impeachment kay VP Sara or kung hindi siya ma-impeach sa Senate, most likely, hindi makukuha ng mga congressman yung for later release na pinangako ni Martin Romualdez. Isa yan sa mga importanteng mga nangyayari na kung saan pwede natin i-connect dito. Okay, and then natapos, nag-eleksyon, natapos yung eleksyon, eto na, impeachment ulit. So anong pinapakita pa rin ni Chiz Escudero, mga kababayan? The same pa rin. <clears throat> Kung napapansin ninyo, siya nga ang biniblame ng mga tao kung bakit na-delay itong impeachment. Honestly, mga kababayan, nakikita ko, na-appreciate ko yung pinapakita ni Chiz. Kasi na, pinapalabas niya na naging fair siya. Pero nakikita ko kung bakit niya ginagawa yun ay mukhang inutusan ito ni PBBM. Bakit? Kasi alam niya, alam ni Chiz Escudero or alam ni PBBM na kung matuloy yung impeachment na yan, sa kanila babagsak yan. Kay PBBM yan babagsak. Kasi lalabas or may ilalabas si VP Sara na impormasyon or mga ebidensya na magtuturo doon either sa mga congressman at kay PBBM. Kaya nga, ito si Chiz. Pilit na pinipigilan. Most likely, ginagamit lang yung Duterte Bloc <clears throat> kasi alam niya na yung Duterte Bloc ayaw ng impeachment ni VP Sara. Okay? Nakikisali siya doon. Okay? So, ito na. Tatlo na yung mga pangyayaring nakikita natin na may connection dito sa paglabas ng impormasyon na ito or issue na ito. Pangatlo, mga kababayan. Ito lang, bago lang nangyari, last week lang. Naghingi ang Supreme Court ng mga impormasyon at ebidensya at dokumento sa House of Representatives patungkol sa impeachment trial ni VP Sara. And sa mga hiningi, meron silang apat na hindi ibinigay, mga kababayan, which I think mas mabigat yun na or nagpapakita yun ng may issue dyan sa impeachment ni VP Sara sa Congress. And most likely, maapektuhan ang desisyon ng Supreme Court sa hindi nila pagbigay doon sa apat na puntos na hiningi ng Supreme Court. So nagiging dihado ngayon ito House of Representatives patungkol dyan sa impeachment. So nakikita ko personally, mga kababayan, natatakot sila na baka hindi matuloy yung impeachment. At isa sa biniblame nila dito si Chiz Escudero, mga kababayan. And most likely, natatakot sila na baka mapigilan ito ng Supreme Court. Anong posible mangyayari? Number one, it could be hindi marirelease yung for later release. Kung hindi pa nga na-release ha, mga kababayan. At the same time, kung hindi matuloy yung impeachment trial kay VP Sara, natatakot sila dito sa paparating na 2028 elections. Kasi kung sakaling totohanin ni VP Sara ang pagtakbo sa 2028 elections at manalo ito, masisira itong House of Representatives, mga kababayan. Buking itong lahat. Ito na nga, dinadahan-dahan na nga ni VP Sara yung pagbubuking nito. Binulgar, no, unang-una, binulgar ni VP Sara na may mga congressman na nag-insert ng budget sa DepEd. Tapos, pag-release ng budget, oh, in-approach siya ng hingi ng parte. Oh. So, ito yung mga nakikita natin dito, mga kababayan. Kung ito titignan natin, okay, balikan natin yung nangyari, yung BICAM nila. Di ba? Ang dami nila. Oh, isa lang doon si Chiz, mga kababayan. Marami sa House of Representatives, meron din sa Congress. Pero ito, sa tingin nyo ba si Chiz Escudero lang may in-insert? Sa tingin nyo ba walang in-insert dito si Martin Romualdez? Si Zaldy Co? Si Stella Quimbo? Sa tingin nyo ba walang mga in-insert yan? Oh. Ito, mga kababayan, ito, panggigipit ito kay Chiz Escudero. Ito yung nakikita ko, honestly. Nakikita ko, panggigipit ito kay Chiz Escudero para pagkatapos ng SONA, umpisahan ulit ito or umpisahan kaagad ni Chiz Escudero itong impeachment trial ni VP Sara bago pa mag-release or maglabas ng TRO ang Supreme Court na ipapatigil yung impeachment ni VP Sara. Kasi ang plano ng mga congressman, mga kababayan, ipapasubpoena yung bank account ni VP Sara. Okay, lahat ng bank accounts niya. At kung yung mga senator judges ay hindi pipirma or hindi mag-approve sa pagsubpoena ng bank account ni VP Sara, sasabihin ng mga congressman na may tinatago si VP Sara. And most likely, yung mga bata nila dyan na sa baba, magrarally yan sa labas. Nakita na natin yan. Nangyari na yan kay Joseph Estrada. Oh, nangyari na yan. So magrarally yan, magkakagulo yan. At isipin ng taong bayan, ipapalabas sa media, isipin ng taong bayan na si VP Sara may tinatago. Kaya yan yung gusto talaga nila na maumpisahan na itong impeachment trial ni VP Sara. Kaya ito, ginigipit ngayon si Chiz Escudero. Nilalaglag ngayon. Ako wala akong pakialam, mga kababayan, kung totoo man ito o hindi. Basta ito nakikita ko. Ang nakikita kong mali din dito ni Chiz Escudero, mga kababayan, mukhang bumigay siya dito sa pag-insert ng budget sa during BICAM, mga kababayan. Yeah, I think napatibong siya or nahulog siya sa patibong ni Martin Romualdez na kung saan, o pwede pala itong gawin, ha? Oh, kaya ganyan, ganyan. Oh. Oh. Patibong, and then para makahawak ng ebidensya itong mga kongresista, lalo na si Martin Romualdez, para gamitin ito pang blackmail dito kay Chiz Escudero, mga kababayan. Okay? Well, sa desisyon ni Chiz, oh, mali siya, o oh, problema niya yan, mga kababayan. Ha? Oh. So ngayon, mapipilitan itong si Chiz Escudero na talaga, bago pa maglabas ng TRO ang Supreme Court, uumpisa nitong impeachment trial ni VP Sara, mga kababayan, para talaga masisiraan nila dito si VP Sara Duterte. Okay? So again, bago natin tapusin, again, ulitin natin, summarize po natin. Unang-una, yung BICAM issue, January pa lang yan. And yet, ngayon lang ito lumabas, July na. Kasi in the first place, bago mag-eleksyon, dinidelay na, ini-interpret na ng mga kalaban ni VP Sara na dinidelay ni Chiz Escudero.
yung impeachment trial. At the same time, alam natin yung mga congressman na nag-file ng impeachment ay may hinihintay na for later release. Ito, tatlo na. At the same time, after election, natalo yung mga manok ng administration. At the same time, napapansin din nila na dinidelay pa rin ni Chiz Escudero yung impeachment trial na kung saan nakikita ko na ang rason dyan ay inutusan niya ni PBBM kasi mukhang babagsak yung mga ebidensyang ilalabas ni VP Sara sa Marcos administration ngayon. At ito, yung demand ng Supreme Court ng mga impormasyon, documents at ibang ebidensya patungkol sa pag-impeach kay VP Sara dyan sa House of Representatives. Mukhang natatakot na ito na mapigilan ng Supreme Court itong pag-impeach nila kay VP Sara. Then lastly, pipilitin nilang i-impeach ito or siraan si VP Sara para magtuloy-tuloy yung negosyo nila dyan sa House of Representatives sa hindi pagpasok ni VP or pag-impeach ni VP Sara kasi hindi na siya makatakbo by 2028. Kasi kung hindi yan ma-impeach, hindi nila masiraan, tatakbo yan and most likely malaking chance na manalo, sira yung negosyo nila dyan. Kasi nga, in the first place, naging family business na rin yan ni Martin Romualdez. So comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito sa mga nangyayari. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.